Masakit sa magulang yung mapalo at mapagalitan ang mga anak. Pero part yan ng pagdidisiplina ng mga magulang upang maituwid ang mga pagkakamali nila. Pero mas masakit sa magulang yung walang respeto at walang galang ang mga anak sa kanila. Kaya mga kabataan, igalang at respetuhin niyo ang inyong mga magulang. Huwag padabog-dabog, huwag pasagot-sagot, dahil lahat na sinasabi nila ay para din sa inyo yan. Hindi ang magulang maghahangad ng masama para sa anak. Puro kabutihan lang para sa inyo. Ang iniisip nila ay yung magiging future mo sa hinaharap, maging mabuting tao at may disiplina sa sarili. At pagdating ng panahon na magiging magulang din kayo, ay gagawin din ninyo ang ginawa ng magulang mo para sa mga magiging anak ninyo. Kaya mga kabataan dyan, matutong rumespeto sa magulang at sundin ang mga sinasabi nila. Oo, iba pa ulit-ulit yung sinasabi nila, yung mga sermon nila. Para din sa inyo yan, mga kabataan. Huwag kayong magtanim ng sama ng loob sa magulang ninyo. Huwag kayong magalit sa magulang ninyo. Yung feeling nyo, lagi kayong pinapagalitan dahil may nakikita silang mali para sa kanila. Itinutuwid lang nila yung pagkakamaling yun para maging mabuti kang tao. Yun lang.